Naalala niyo pa ba yan, mga ROD'S T V? Tama, yan yung Cali. Yan. Dati, panipaniwala tayo, no, na yung Cali ay nakakalasing. Pero actually, non-alcoholic drink po siya. Uh, sanay lang tayo na pag ininom mo kasi, feeling mo, nalalasing ka na sa Cali. Pero actually, hindi naman siya nakakalasing. Kasi zero percent. Ibig sabihin, walang alcohol. Tsaka non-alcoholic drink. Ngayon, meron pa rin naman Cali. Uh, mabibili ito sa Robinsons. Meron pa sa Robinsons. So, may flavor siya. May apple flavor tsaka pineapple. Ito yung, yan, ito na yung itsura niya ngayon, mga ROD'S T V. Ayan, uh, uh, apple flavor. Masarap siya, lalo pag malamig na malamig. O kaya, lagyan mo ng ice. Yan, panalong panalo yung Cali na yan. So, dati, akala mo para siyang Sprite eh. Pero, sarap din talaga ang Cali. Kasi yan sa iniinom natin, tayong mga batang nineties. So, comment down below po yung mga nakaabot po sa Cali. Comment down below. Paalam, ingat kayo.